Kung akala mo yung sobra-sobrang pag-inom ng tubig healthy, nagkakamali ka. Katulad ng mga pinopost ko na sobra at kulang sa tubig nakakasama. At porket akala mo inom ka ng inom ng tubig, pawis ka ng pawis, ihi ka ng ihi, akala mo maganda. Dito na tayo papasok sa paliwanag na lahat ng sobra nakakasama. Dehydration. Akala mo ba ang dehydration kapag nagkulang ka lang sa tubig? Kapag nagdilaw yung ihi mo at nagdark ang ihi mo, dehydrated ka, alam naman natin yan, di ba? Pero hindi mo ba alam, dehydration pa rin yung tawag. Kapag ikaw ay sobra-sobra sa pag-inom ng tubig, dehydration o dehy o mineral dehydration o demineralization. Okay? Ano yung ibig sabihin nito? Yung katawan natin, kapag kumakain tayo, lalo na masusustansya, gumagawa ito ng nutrisyon. Ito naman yung kailangan ng katawan natin, di ba? Ngayon, ano ang nangyayari? Kapag inom ka ng inom ng tubig, lalo na magiging puti na ang ihi mo, ibig sabihin niyan, sumasama na yung nutrisyon sa katawan mo. Na ipa-flush mo na yung mga electrolytes, mga minerals. Kaya ang mangyayari, pwede kang manghina pag inom ka ng inom ng tubig kahit hindi naman kailangan. Ang katawan po kasi natin, marunong yan. Kapag sobra, ilalabas niyan. Kaya lang naman hindi niyan ilalabas yung mga sobrang iba kasi nga, hindi nakadesign sa katawan. Katulad ng ano, gamot, mga chemicals, mga artificial na mga ginawa ng pagkain ng mga tao. Kaya nga may mga side effect, may mga overdose yan. Kasi hindi na yan yung natural na, na dinesign sa katawan ng ating Panginoon. Ngayon, ang tubig, design sa katawan yan, gawa yan ng Panginoon. Anong gagawin? Pag sobra yan, ilalabas. Ay, kaya nga lang, kasamang na ilalabas, pati yung mga ginawa ng katawan mong nutrisyon. Pinaghirapan ng katawan mo yan gawin, no? Kasi galing sa mga kinakain natin. Tapos iinom ka ng sobra-sobra, ilalabas lang ng katawan natin. Okay? Dapat po na mo-monitor nyo kung sobra o kulang yung ihi natin. Kulay. Anong kulay? Dapat light yellow lang. Kapag madilaw, dehydrated ka. Kapag maputi, madedehydrate ka rin. Okay? So, dapat light yellow lang po. Dapat maintindihan natin yan. Kasi bakit? Kaya po tayo napapahamak. Kasi bara-bara lang tayo sa kalusugan. Akala natin kung ano yung mga narinig natin, yun na yung okay. May explanation po dyan.
Okay? So tama naman ng palainom tayo ng tubig kasi mainit, nauuhaw tayo, especially pag mainit ang panahon. Pero tandaan natin, i-monitor mo yung ihi mo. Kasi pag yan ay pumuti na, ibig sabihin mali ka na. Sobra-sobra na yung ibinibigay mo sa katawan mo. Okay lang naman kung marami kang ginagawa. Nag-exercise ka, construction worker ka, pawis na pawis ka, natural, inom ka ng inom. Pero, monitor mo yung ihi mo. Pag puti na o clear na, masama na yon. Sobra na ang pag-inom mo ng tubig. So, ganun lang po, ligtas ang may alam, lalong-lalo na sa kalusugan. Sana po nakatulong, Doc Nan.